Agimat ni Pharaon.
Mga kagimat, meron tayong kaibigan ngayon, di, hindi lang makita ang muka. Di lang makita ang muka mga kagimat kasi ano, ayaw niya. Tapos, meron siya gusto ibenta itong gamit niya. Kasi ano eh, hindi niya niya gamitin. Meron na kasi siyang bago. So maganda to pag klase paggagawa mga kagimat. Ah, nakita kami, siya kasing supplier ng aking mga bao. Mga bao. So ito mga kagimat, kabalat kuna to. Tapos tagaliwas din sa bala. So sa front niya, Equifrelibrium yung pag-open, tapos Equifrelibricum pagsara. Tapos G H S, uh, Jesus Hominum Salvator. Uh, tapos pwede itong magamit sa depensa sa mga masamang espiritu, maligno, tapos pambuhay din ng mga gamit, pamblessing ba. Tapos dito sa, sa ano, merong Diyos, tapos merong tatlong A. Uh, so maraming meaning ang, ng tatlong A, merong Alleluia, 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 merong Aram, Akdam, Aksadam, at saka iba't iba na mga ano, gamit sa, kung mag-aral ka ng lihim na karunungan, uh, yung tatlong A is marami yang, yang abasag. Sa, tapos sa likod niya mga kagimat, merong Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, uh, round di combate. So marami ang dala ang Sator. Uh, in fact, nag-vlog ako niyan uh, previously. Tapos dito naman sa ano, yung uh, anong tawag nito? Dito, ito ay merong puyas, merong uh, bagakay na libon, meron ding saga-saga. Uh, bahay ng ninyo. So, mga depensa to lahat. Uh, depen, depensa sa mga barang, kulam, uh, mga engkanto, tigalpo, palipad hangin, at saka magamit din ito sa kabal at kunat. So, yung laman nito mga kagimat, um, ito pala mga kagimat, itong blue, um, sa diwata to. So, yung kaibigan natin, um, hindi, hindi siya nagawa nito, pero galing to sa ibang antingeros. So, ang sabi daw sa nagbigay, depensa to sa ano, kabalkunat, hindi putukan, uh, yung baril, uh, iiwas lang sa'yo, uh, tapos ano, kahit disgrasya mga kagimat, ililigtas ka nito. So, kagimat, kung gusto ninyo, uh, mura lang talaga to, murang halaga lang. Uh, i-comments nyo lang ako. Hindi lang ako magbigay ng price dito kasi alam nyo na, maraming mga bashers, baka magalit sila. So, comments lang kayo sa akin or, or itawagan nyo ako, i-text nyo ako sa ano, uh, zero nine zero five, eight zero five, one nine eight seven, zero nine zero five eight zero five one nine eight seven or i-chat nyo ako or, or ta- tawag sa Facebook na Agimat ni Pharaon. Agimat ni Pharaon. So yung profile picture ko dito sa ano sa YouTube is the same sa Facebook. Kagimat, um, kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon!
Marami pong salamat sa inyong panunood.